Panibagong araw at panibagong paghahanda na naman nga para sa ating mga estudyante na papasok ngayong araw. Bale, ito nga, mga Marcis, ay kaganapan nga kahapon. Alam ko na hindi lang naman ako nakakaranas na kapag kagigising nga ng maaga ay parang tayo nga ay tamad na tamad at ayaw nga nating bumangon. Pero syempre dahil meron nga tayong mga anak na kailangan nga nating intindihin at unahin, ay kailangan nga nating bumangon. Tipong sa araw-araw na nga lang na iyong ginagawa ay makakaramdam ka talaga ng kapaguran. Anyway, nagisa nga lang muna ako ng bawang at saka ko nga sinunod yung ating balunan. At hintayin lang nating lumabas yung pinakatubig niya. At kapag ganito nga na lumabas na nga yung pinakatubig niya ay pwede na nga din natin siyang lagyan ulit ng tubig para magdiretso nga yung kanyang paglambot. At sa ating adobong atay balunan ay syempre kailangan nga natin ng toyo at suka. At tinimplahan ko na nga rin pala ng asukal pampabalanse nga ng lasa. Sa paghahanda pa lang talaga ng mga babaunin nga ng ating mga anak ay talaga namang nakakapagod na. Pero syempre kasama nga sa buhay nating mga nanay ang magsakripisyo para nga sa ating mga anak. At dahil wala nga din ako maisip na babaunin nga nila ng araw na yan, naalala ko nga pala na meron pa nga pala akong binili na atay at balunan. Kalimutan ko na rin talaga lutuin yan, mga Marcis, gawa nga ng aking sakit sa balakang at bawal na bawal talaga yan sa may uric. Isa pa naman ito sa pinakamasarap at pinakagusto ko ngang niluluto, lalo na kapag ka-adobo. At habang niluluto ko nga ito ay talaga namang ako nga ay takam na takam, kaso nga ay talaga namang ito'y pinagbabawal na nga sa akin. At nung nakaraan nga na nagluto nga ako ng adobong kangkong, ay ito nga yung kanyang mga sanga at binabad ko nga sa tubig. Dahil hihintayin ko nga na maglabasan nga yung kanyang mga ugat at tingnan nyo nga tumutubo na nga yung pinakausbong niya. At kapag naglabasan na nga yung lahat ng mga ugat niya ay pwedeng pwede ko na nga siyang ilipat sa lupa. At dahil panay-panay nga din ang ulan dito sa may amin tuwing hapon, ito nga't pinabaon ko na nga rin sa kanila yung binili kong kapote para kahit si lolo nga nila ang magsundo sa hapon ay hindi nga sila mababasa. Hindi ko na rin kasi pinaalis yan, mga Marcy, sa bag nga nila at baka makalimutan pa. Ay naku po, lalo silang walang gagamitin. At dahil hindi pa nga sila tapos na intindihin nga yung kanilang mga sarili, eh ako na nga ang nag-prepare ng kanilang mga baon para sa tanghalian. Para pantay-pantay na nga rin yung kanilang mga ulam. Pero syempre si Ate Shaira dahil malaki na nga ay lamang nga lang sa kanila ng kaunti. At buti na nga lang din si Ate Shaira nga nila ay nagagawa na nga rin mag-diet dahil siya nga ay nakapasok dun sa screening sa kanilang banda sa school. At after ko nga ihanda yung kanilang mga pagkain, eto nga't paalis na rin sila kaagad. At si Lolo nga nila ang naghahatid sa kanila tuwing umaga. At nang mga oras nga na yan ay tulog na tulog pa rin nga yung batang maligalig. Kaya naman heto't pinagpatuloy ko na nga yung aking pagsasampay ng mga nilabhan ko nung nakaraang araw. O baka may magsabi nga na hindi daw ako nagpapalit ng damit. Anyway, ito kasi video na ito ay continuation nga ng mga video ko nung nakaraan. I-upload ko kasi sana siya 3 times a day kaso hindi talaga kaya ng aking oras sa pagbo-voice over pa lang. Masayang masaya na naman nga ako dahil nasaid ko na naman nga yung aking labahin. Nang mga oras nga na yan ay hindi pa rin nga sumisikat yung araw. Anyway, dito kasi sa amin ay tuwing umaga nga ay napakainit, bago sa hapon ay saka babagsak yung ulan. At after ko nga magsampay ng aking mga nilabhan ay dito naman nga ako sa loob ng bahay nagpunas-punas dahil napakarami na rin talagang alikabok. At nagising na nga rin yung batang maligalig. Dito nga sa bahay ay hindi naman ako nakakapaglinis ng as in sobrang linis talaga. Lalong lalo na kapag meron kang maliit na bata sa bahay ay hindi mo talaga mapapanatili na malinis nga ito. Dahil segundo pa nga lang ay siguradong makalat na naman. At after ko nga mag-intindi ng mga gawain dito ay syempre ito naman batang maligalig nga ang aking iintindihin. At yun lang po for today's video. Thank you for watching. God bless po.